Po kay mas malaki ang watts niya. Ito po, 27 volt. 27 ano po ito, 27 micro, 27 ohms yan. Testing po natin. Sa range po tayo, 27 ohms po ito. 3 ohms yan po. Okay, ohm. Kaka ohms po tayo. 27. Yan po. Tanggal po yung plug natin. 27 ohms. Yan po, 27 ohms po ang nakalagay po dun sa board na yun. Yan po. Ikutin po natin. Yan po, 27 ohms sa kanyang board. Yan po siya, ayan o. Ayan, 27 board, 27 ohms po siya. R. Ito po yung nasunog. Yan po ang nasunog na resistor. Yan po ating papalitan. Palit po natin yung mas malaki. Yan po siya. Tanggalin po natin sa hinang. Yan po. Tanggal na po. Yan po yung ano po atin na pong kabitan. Ano po natin kabitan.